Tanim sa ako o tanim boto. Yan ang mainit na balita ngayon. Kung saan sinasabi na ang mga nakukuhang sako sa ilalim ng talik ay inilagay lamang. Dahil isipin mo, apat na taon na ang nakakalipas, pero ang mga inaangat na sako ay ayos pa, mukhang bago at hindi sira. Yan ang pinabulaanan ng Philippine Coast Guard kung saan ngayon naglabas sila ng underwater video para pabulaanan ang lahat ng nagsasabing inilagay lamang ng mga ito ang sako sa ilalim ng lawa. Ang pinapoint out namin, the reason why we put secondary protection dun sa ano, para hindi siya tuluyang uh, malaglag, no? mawala, wala lang, umahanap yung dagpas natin sa so, ganong kamaling na... Uh, eh, uh, eh, sunset natin na yung integridad ng mga nakukuha natin sa bottom sa noong July 2025 Dalawang beses sumisid ang mga divers ng Philippine Coast Guard para hanapin umano ang mga labi ng nawawalang sabongero. Ngunit bigo silang makakuha ng anumang ebidensya na mag-uugnay sa damising sabongeros. Napakahira para sa mga divers na sisirin ang lawa dahil na rin sa malakas na agos at hindi maaninag ng maayos ang ilalim nito. Makikita din natin sa video ang pagsisid ng mga divers at mga sakong nakabaon sa putik o burak. Dahil sa sobrang dilim sa ilalim ng lawa, kinakailangan pa nila ng ilaw o mga flashlight pero kahit may liwanag, hindi pa rin ganon kalinaw sa ilalim nito. inilabas nila ang video na ito dahil marami ang mga taong nagsasabi na tanim sako o tanim boto lamang ang ginagawa nila pero hindi dahil ayon mismo sa PCG na marupok na ang mga sakong kanilang nakukuha kaya naman kinakailangang ilipat ito sa bagong sako bago iangat sa ilalim ng lawa in short yon ang secondary protection ng mga sakong nakukuha nila sa ilalim para hindi mahulog o magkandawala ang anumang bagay na nasa loob nito. Hindi rin nila pwedeng isa-isahin, iangat ang mga nakukuha nilang ebidensya sa ilalim ng lawa dahil masisira lamang. Napakahirap ng ginagawa nila dahil sa tubig sila kumukuha ng ebidensya. Sa katunayan, aabot na sa limang sako ang mga nakuha ng mga divers at noong Sabado, dalawa ang kanilang na-recover na naglalaman ng mga bato na posibleng ginamit pampalubog, tugma sa sinabi ni Julie Dondon Patidongan. Pero, iimbestigahan pa ito para malaman kung ano ang totoo. may sort of uh, sinker, may pabigat. Yun yung probability na nakabutas din dun sa sak, yung mga sharp, yung mga bato. Eh. We cannot say much about that. And again, uh, investigation side na yun magdedetermine. Sa ngayon, may ting pa rin ang operasyon sa taalig. Sa katunayan, patuloy pa rin ang pagsisid ng mga divers at unti-unti na silang lumalayo para mas mapalawak pa ang investigasyon sa sinasabing pagkawala ng mga sabongeros. Kinakapa nila ng maigi ang ilalim ng lawa para sa mga sakong nakabaon sa ilalim at kapag meron silang kakaibang napansin, agad nila itong mamarkahan o lalagyan ng palatandaan pagkatapos tatawagin ng soko at CIDG at saka lamang iaangat. Ganito kahigpit ang proseso nila sa pagkuha ng mga sako sa ilalim ng talig at hindi sila nagtatanim ng sako o boto sa ilalim ng lawa. Alam mo ba na napakahirap ng ginagawa nila? Sabihin na nating buwis buhay din ito dahil isipin mo sa ilalim sila ng tubig kumukuha ng ebidensya at sa isang pagkakamali lang pwedeng manganib ang buhay nila. Sa mga inilabas nila na video makikita na sobrang dilim sa ilalim ng lawa, zero visibility, kaya kapakapalang ang kanilang ginagawa. Ito ang nagpapahirap sa mga divers dahil kung malinaw ang tubig, mas maayos nilang makikita kung man ang nasa kailaliman ng lawa na ito. Walang makita sa taali at kapakapalang. Ayon sa update ngayon na hindi talaga totally nakikita ang ilalim ng talig dahil zero visibility ito. Kumbaga sa madaling salita malabo. Kaya naman ang ating mga divers ay hirap makakuha ng items o bagay na nasa ilalim ng talig. Hindi ganun kadaling sisirin ang talig. Bakit? Ang talig ay may lalim na 160 to 180 meters o mahigit 500 feet lalo na sa mga bahaging malapit sa Bulkang Taal. Isa ito sa pinakamalalim na lawa sa Pilipinas, kaya delikado at mahirap ang pagsisid, gamit lang ang mga pangkaraniwang scuba gear. Bukod dyan, mababa ang visibility sa ilalim ng taali, malabo, maalinsangan, madilim ang tubig sa ilalim, kaya halos wala kang makita, kahit ilang inches lang sa harap mo ay hindi mo maaaninag ng maayos. Ayon sa mga divers, kahit nakailaw, wala pa ring makita sa ilalim. May mga lugar din sa lawa na malakas ang agos. Ang mga divers ay nag-iingat din. Alam naman natin na ang bulkang taal ay aktibo, kaya may mga lugar sa ilalim ng lawa na may mainit na tubig, gas emission at bubbling vents. At maaaring iniiwasan din ito ng mga divers. Posible rin na may underwater landslide o gas pockets na delikado sa mga divers. Bukod dyan, hindi pantay ang lalim ng lawa at posibleng mayroong mga matutulis na bato na makakasira sa kanilang equipment. Kaya naman nagdodoble ingat sila. Ang presyon sa ilalim ng lawa ay mas lalong tumataas habang lumalalim ang sinisisid ng mga divers. Kaya naman kailangan ng advanced training at special equipment ang zero visibility ang talagang nagpapahirap sa mga divers at ang Taal Lake ang isa sa pinakamahirap si Sirin. Pero para magawa ng paraan naglagay ng mga markings ang mga divers sa mga bagay na makakapa nila sa ilalim ng dagat. Hindi man nila makita ng maayos na markahan naman nila ang mga bagay sa ilalim ng lawa. At oo, maaari nila itong kunin at balikan. Sa ngayon meron ng isang namarkahan sa lawa na maaaring maging entry point ng mga divers para sa gagawin nilang muling pagsisid. Uh this morning, uh they made their first ano let ng ating dive team uh, at around uh 0800, Nagkaroon tayo ng uh, diving operations. Nag-move lang tayo pa pa southwest mm -hmm. uh, ng uh, from uh, 20 meters away sa previous natin yung kahapon. So Uh, same yung uh, depth halos and uh yung visibility naman this time pag baba mo pag uh, pag descend mo uh unlike kahapon pag uh, mismo pag mo sa bottom kasi time na ang uh, distance ng diver sa visibility 1 one, one, one meter lang halos hmm. so ito pagbaba mo palang ng ano wala ka na talaga halos makita So, again, uh, zero visibility. So, kapakapa and uh, sinusuyod pa rin na dahan-dahan. And yung mga initial na makapa nila doon mm -hmm. no, na unusual ay uh, minamarkahan na agad. So, that uh, when uh, the uh, SOCO, CIDG, and BI uh, arrives, uh, we'll be able to um, take it up carefully from the bottom para ma-witness yung uh, pagkuha kasi um, may mga first there are, there are technicalities and uh, safety considerations sa pagre-recover ng any uh, items dun sa lahat. So, bakit po ma? Bakit po si visibility? Yung po nagpapahirap po yung sa paghahala? Yes, and uh, may mga underwater current din yan. Hmm. Yung uh, area na yun. Um, ang talik ay very challenging na uh, Uh, na area para magkakandakan ng diving Sir, currently may markings na po ba na nilagay? Yes, Oh. Mga ilan na po? Nag-, uh, nag uh, lalagay tayo ng buoy, uh, ng flotation uh, device mm -hmm. para mamarkahan natin at yung mga divers uh, hindi ka mag-disorient sa bottom to locate again those things na nakapangu doon So ganyan yung challenge din na uh, first, may mga yung terrain dyan sa ilalim, iba rin naman ng uh, iba-iba. Hindi naman sya straight na flat. So may sir, mga today may markings, ilan po? Initially yung uh, na sa atin ng uh, diver natin, may isa. Mm -hmm. Yon know, na, para yun na maging reference nila. So possible But isa, may isa model po? May reference sya na sa hindi nalagay, kasi kung sobrang dami naman yung ano mo. So alam mo lang yung entry point mo. Yun ang purpose pa din ng rotation device natin. Para yung diver, pag angat mo, syempre gumagalaw yan eh. Hindi ka naman straight makabulusok. ah uh, doon ka sa descending line mo. Pagkaangat mo, para alam mo pa rin yung so Sir, is it safe to say na yung marking is equivalent to something na nakapaulit? Yes, yes, Papay, yes, it's safe May isa? oh, uh, uh, so tayo ito, na uh, Suspicious, but uh, uh, papunta nga kami doon para siyempre pagangat ng diver, ma matanong din namin siya. Iba yung uh, messages that uh, transmit dito And uh, yung actual na makausap mo na yung ating diver. So wala palang nakikita, kapakapalang. Kapakapalang, so, yan yung, mm. yung challenge doon. Mm. Sige. Alam naman natin na ilang taon na ang nakakalipas sa pagkawala ng mga sabongero at malamang ang mga sako nito ay posibleng sira-sira na dahil sa tagal ng panahon. Maaaring ang mga buto na lamang kung meron man ang natitira dahil ayon sa aking pagsasaliksik, sa ilalim ng taalig, ang mga buto ng tao ay maaaring tumagal ng 50 hanggang 70 years bago tuluyang masira. Pero depende ito sa kondisyon at kung saang parte ng lawa ito napunta. Kung malamig at walang gaanong galaw ng tubig, mas mabagal ang pagkasira nito. Kung natabunan ng putik o burak, mas napoprotektahan at tumatagal pa lalo. Kung walang malakas na agos ay hindi ito basta-basta masisira at tatangayin sa ibang lugar. Maaari bang ipa-DNA test ang isang buto kapag lumipas na ang ilang mga taon? Ang sagot ay oo, kahit 5 to 10 years na ang lumipas, basta hindi labis ang pagkabulok, pwedeng kuhanan ng DNA test ang buto para matukoy kung kanino ito. Ito ay mga espekulasyon lamang wala pang ebidensya o sapat na magpapatunay na meron talagang mga sabongero na itinapon sa taali. Hanggang ngayon, ang mga magigiting nating kapulisan at mga coast guard ay patuloy na naghahanap ng mga ebidensya patungkol sa damising sabongeros. Sa ilalim ng katahimikan ng taalig may mga kwento ng pagkawala, pagtataksil at kalupitan na pilit ibinabaon sa ilalim. Pero tandaan Anumang pilit itago, lilitaw at lilitaw ang mga katotohanan, at sa huli, hindi ang dilim ng lawa ang magtatapos sa kwento, kundi ang liwanag ng justisya.